Hop, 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 hop! Taas ang kamay! Taas ang kamay! Dahan-dahan! Baba ang cellphone! Taas ang kamay! Hop! Baba mo yung dala mo! Dahan-dahan! Taas ang kamay! Ibaba ang kamay sa likod! Lakad ka ng dahan-dahan! Huwag kang lilingon! Dahan-dahan, huwag kang lilingon! Huwag lilingon! Hop! Take two!
Take two, take two, take two.
Hop, hop! Taas ang kamay! Taas ang kamay, dahan-dahan! Hop! Baba mo ang cellphone! Dahan-dahan! Taas ang kamay, baba mo yung dala mo! Hop! Ilagay ang kamay sa likod! Yan. Lakad ng diretso. Walang lilingon. Huwag kang lilingon. Diretso lang. Lakad.
Aprak daw.
Nananu ka, pagpataro?
Wala! Wala ko! Nakakanyar ko lang din ka na akong bus.
O, mag-selfie-selfie la rin eh.
Uy, mali-mali, o mag-selfie-selfie la, o. Ini pala, o.
Ah!
Nag-video-video la mu. Ay, ano bang...
O, nyala-lala, daga ka na magtas gamot.
Wapi na eh, mabud ko pa nga yung cellphone na po yung bag.
Oo.